Mga dahilan, mahahalagang naganap at bunga ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Hindi pa man lubusang nakakabangon sa mga pinsala ng digmaan ang mga bansa sa daigdig, ay muling umigting ang mga hidwaan sa pagitan ng mga bansa. Marahil ay dala na rin ito ng nasimulang ambisyon ng mga makapangyarihang bansa na maipagpatuloy ang pananakop at pagpapalawak ng kanilang teritoryo. Ang mga pangyayaring naganap at nagpasiklab ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig ay ang mga sumusunod. Ang paglusob ng Japan sa Manchuria. Noong September 1931 ay nilusob ng Japan ang lungsod ng Manchuria. Ito ay mariin na kinundena ng League of Nations at agad na itiniwalag ang Japan sa Liga. Ang pag-alis ng Germany sa Liga ng mga Bansa. Ang Germany ay tumiwalag sa Liga noong 1933 sapagkat ayon sa mga Aleman, ang pag-alis at pagbabawal ng Liga sa pagsasandata ng Germany ay isang paraan ng pag-alis ng karapatang mag-armas. Matapos tumiwalag ay pinasimula ni Adolf Hitler, ang leader ng Nazi, ang muling pagtatatag ng sandatahang lakas ng Germany. Layunin ni Hitler na labagin ang kasunduan sa Versailles na naglagay sa Germany sa isang kahiyahiyang kondisyon. Upang makabangon sa pagkatalo sa unang digmaang pandaigdig, ay pinagplanuhang mabuti ni Hitler ang muling pananakop. Ang pagsakop ng Italy sa Ethiopia. Sa pamumuno ni Benito Mussolini, ay sinakop ng Italy ang Ethiopia noong 1935. Ito ay tuwirang paglabag sa kasunduan ng Liga ng mga Bansa. Ang Digmaang Sibil sa Espanya. Nagsimula ang Digmaang Sibil sa Espanya noong 1936 sa pagitan ng dalawang panig, ang Pasistang Nationalist Front at ang Sosyalistang Popular Army. Nanalo ang mga nasyonalista, ngunit marami ang nadamay sa digmaang sibil ng Espanya dahil sa pakikialam ng ibang bansa. Ang pagsasanib ng Austria at Germany. Nais ng mga mamamayang Austriano na maisama ang kanilang bansa sa Germany. Ngunit ang pagsisikap na ito ay sinalungat ng mga bansang kasapi sa Allied Forces. Ang paglusob sa Czechoslovakia.
September 1938 nang hinikayat ni Hitler ang mga Aleman sa Sudeten na pagsikapan na matamo ang kanilang autonomiya. At noong 1939 ay sinakop ni Hitler ang Sudeten at ang mga natitirang teritoryo sa Czechoslovakia ay napunta na rin sa Germany kalaunan. Ang paglusob ng Germany sa Poland. Ang pagpasok ng mga German sa Poland noong 1939 ang huling pangyayari na nagpasiklab sa Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Ang Digmaan sa Europe. Unang araw ng Setyembre taong 1939 nang sumalakay ang pwersa ng Nazi sa Poland. Ipinaglaban ng magigiting na taga-Poland ang kanilang kalayaan. At nang malaman ng Britain at France ang ginawang pagsalakay ng Germany sa Poland, ay agad silang nagpahayag ng pakikipagdigma laban sa Germany. Ang Russia ay nagkaroon ng lihim na kasunduan kay Hitler. At noong September 17, 1939 ay sinalakay ng Russia ang Poland mula sa silangan. At hindi nagtagal, ang Poland ay tuluyang natalo at bumagsak. Ang mga hukbong Pranses at Ingles ay nag-abang sa likod ng Maginot Line na matatagpuan sa hangganan ng France at Germany. Ngunit hindi kaagad sumalakay dito ang mga Germans pagkatapos nilang masakop ang Poland. Noong Abril taong 1940, ang Phony War ay biglang natapos sapagkat sinimulan ni Hitler ang kanyang Blitzkrieg, ang biglaang paglusob ng walang babala. Ang mga taga-Norway ay lumaban, subalit madaling natalo. Ang Denmark ay hindi lumaban. Noong May 10, 1940 ay biglang sinalakay ng mga Nazi ang neutral na bansa gaya ng Belgium, Holland at Luxembourg. Binomba ng mga eroplanong Aleman ang mga bansang ito na kung tawagin ay Low Countries at sinira ang mga paliparan, pahatiran at mga tulay. Ang British Expansionary Forces, kasama ang hukbong Pranses at Belgium, ay napilitang umurong sa tabing dagat ng Dunkirk. May 26, 1939 ay sinimulan ang Operation Dynamo upang ilikas at iligtas ang mga sundalong nakubkob ng mga German sa Dunkirk. Ipinadala ng Royal Air Force ang lahat ng kanilang eroplano upang magsilbing proteksyon sa mga lumilikas na sundalo, lulan ng 800 sasakyang pandagat. Mahigit 300,000 sundalo ng Allies ang nailigtas at tinawag itong Miracle of Dunkirk.
Samantala, ang France na umaasa sa Maginot Line bilang kanilang tanggulan ay nabigla nang dumating na lamang sa pintuan ng Paris ang mga Germans noong June 10, 1940. Bumagsak ang Paris at ang pamahalaan ng France ay inilipat sa Bordeaux. Ang United States at ang digmaan. Ang pagkapanalo ng Nazi sa Europe ay nagdulot ng pangamba sa mga Amerikano. Nabahala sila sa kaligtasan ng Inglaterra pati na ng layuning demokrasya. Pinagtibay ng Kongreso ng Amerika ang batas na Lend-Lease na nagsasabing ang United States ay magbibigay ng kagamitang pandigma sa lahat ng lalaban sa mga kasapi ng Axis Powers. Naging miyembro ng Allied Forces ang United States noong 1941. Nakipagpulong si President Franklin D. Roosevelt ng Amerika kay Prime Minister Winston Churchill ng Inglaterra at nabuo ang kasunduan na tinawag na Atlantic Charter. Tiniyak ng kasunduan na ito na kapag matapos at wasakin ang tiraniya ng Nazi, ang lahat ng mga bansa ay mabubuhay sa kapayapaan, malaya sa takot at di na muling gagamit ng puwersa. Ang digmaan sa Pasipiko. Habang namiminsala ang hukbo ng Nazi sa Europa, ay naghahanda naman ang hukbo ng Japan sa pagsalakay sa Pasipiko. At upang ito ay masugpo, pinatigil ng United States ang pagpapadala ng langis sa Japan mula sa United States. Ang punong ministro ng Japan na si Hideki Tojo ay nagpunta kay Ambassador Saburo Kurusu upang tulungan si Admiral Kichisaburo Nomura sa pakikipagtalastasan sa mga Amerikano nang sa gayon ay maiwasan ang krisis sa pagitan ng Amerika at Japan. At habang nagaganap ang usapan sa pagitan ng Amerika at Japan, ay isang sorpresang pag-atake ang isinagawa ng Hapon sa Pearl Harbor na ikinagulat ng mga Amerikano noong December 7, 1941. Ang Pearl Harbor ay isa sa himpilan ng hukbong pandagat ng United States sa Hawaii. At noong December 8, 1941, 10 oras matapos atakihin ang Pearl Harbor, ay sinalakay naman ng Japan ang Pilipinas at winasak ang hukbong panghimpapawid ng Amerika sa Clark Field, Pampanga. January 2, 1942 nang masakop ng mga Hapon ang Maynila. At ang naging pinakahuling pananggalang ng demokrasya ay ang Corregidor at Bataan, na bumagsak noong April 9, 1942. Kasabay ng pananalakay sa Pilipinas ay ang pagsalakay at pagsakop ng Hapones sa Thailand, British Malaya, Hong Kong, Guam at Wake Islands.
Narating ng Hapon ang tugatog ng tagumpay sa pananakop sa Pasipiko noong 1942 at kanilang itinatag ang Greater East Asia Co-Prosperity Sphere. Ang pagwawakas ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Ang tagumpay ng Allied Forces sa Europe at Hilagang Afrika. June 6, 1944, nang lumapag sa Normandy, France ang puwersa ni General Dwight Eisenhower at pagkaraan ng ilang linggong paglalaban ay natalo nila ang mga Nazi. At noong April 30, 1945 ay bumagsak ang Germany dahil sa pag-atake ng mga alyado sa kanluran at ng mga Ruso sa silangan. Noong umaga ng April 30, 1945 ay hinirang ni Adolf Hitler si Admiral Karl Dönitz bilang kahalili. At noong hapong ding iyon, si Adolf Hitler kasama ang kanyang kinakasamang babae na si Eva Braun ay nagpakamatay. Nagsimulang manalo ang Allied Forces sa Hilagang Afrika. Habang kinakalaban ni General Bernard Law Montgomery ang mga Nazi sa Egypt, ay sinalakay naman ni General Dwight Eisenhower ang Morocco at Algeria. Pagkaraan ng matinding labanan, ang Hilagang Afrika ay napasakamay ng mga Allied Forces noong May 13, 1945 at ang siyudad ng Sicily sa Italia noong June 11, 1945. Ang pagkatalo ng mga hukbong Italyano sa Hilagang Afrika at Sicily ay nauwi sa pagkahuli kay Benito Mussolini at ang pagsuko ng Italy noong September 3, 1945. Si Mussolini ay nakatakas mula sa bilangguan at nagtungo sa Hilagang Italia. Nagtatag siya ng isang bagong pamahalaan, ngunit hindi ito tinangkilik ng mga tao. Doon siya nahuli at pinatay kasama ng kanyang kinakasamang babae na si Clara Petacci noong April 28, 1945. May 2, 1945 ay nabihag ng mga Ruso ang Berlin. At noong May 7, 1945 ay tinanggap ng Germany ang walang pasubaling tadhana ng pagsuko. At sumunod na araw, May 8, 1945, sa wakas ay sumapit din ang tinatawag na VE Day o Victory in Europe. Ang tagumpay sa Pasipiko. October 20, 1944 nang bumalik sa Leyte si General Douglas MacArthur. At pagkatapos ng mahigit ilang buwang pakikipaglaban ng mga Pilipino sa Hapones, ay idineklara ni General MacArthur ang kalayaan ng Pilipinas mula sa mga Hapon. August 6, 1945 nang ibinagsak ng mga Amerikano ang unang bomba atomika sa Hiroshima.
At sumunod sa Nagasaki noong August 9, 1945. Nagimbal ang mga Hapon sa pinsalang dulot ng pag-atake ng mga Amerikano, kaya tinanggap nito ang ultimatum ng Allied Forces at agad na sumuko noong August 15, 1945. At noong September 2, 1945 ay nilagdaan ng bansang Japan ang mga tadhana ng pagsuko sa barkong US Missouri sa Tokyo Bay. Ang mga bunga ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Ang Ikalawang Digmaang Pandaigdig ay nagdulot ng malaking pagbabago sa kasaysayan ng daigdig. Ang malaking bilang ng mga namatay sa digmaan, mga nasirang ari-arian, at tinatayang halos 60 bansa ang naapektuhan ng digmaan at natigil ang pagsulong ng ekonomiyang pandaigdig dahil sa pagkawasak ng agrikultura, industriya, transportasyon at pananalapi ng maraming bansa. Ang pagbagsak ng mga pamahalaan na totalitarian ng Nazi ni Adolf Hitler, Fasismo ni Benito Mussolini, at Imperyong Hapon ni Emperor Hirohito. Naging daan din ito ng pagsilang ng malalayang bansa gaya ng East Germany, West Germany, China, Pilipinas, Indonesia, Malaysia, Ceylon, India, Pakistan, Israel, Iran, Iraq, at iba pa. Mga dahilan, mahalagang naganap at bunga ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig.